Simba daghan magkahoy are. Hapit kog pangahoy mga lab. Gamit ang kamot. Way sundang-sundang ni mga labs ha. Kay sayang ning kahoy mga labs. Kusog ra ba ning siga. Unay makakita na <laughs> ani mga labs. <laughs> Mao ni nangahoy nga perting sexy ha. <laughs> Mao ni mga labs, sayang pud ning mga kahoy ba among nalabyan mo na nga. Ingon ko sampari sunong kay mangahoy ta kay kusog man eh. Mao ni auri nga kahoy mga labs. Ingani ni siya bisag gagmay, lig-on nya kusog kay musiga. Mo na ag makita na ho ani ron. Makaingon nga iyawa na nangahoy perting sexy ha. Asik sanina. Gikan human simba mga lab. Pangahoy. Pangi mao ni kamao ta mo daginot sa kuan mga labs ba? Mangahoy ta. Kay ang di ta kapalit og kahoy, mahal ba bangan sa kahoy ron unya. Kani makasave na ta ani, pila ka dungagan na ni.
Mhm.
Dahong bana mga labs so active pud nangahoy. Ay, Ginoo.
seventy-three mga labs.
<laughs> Kuan daw mga labs.
Mga labs.
Kayo daw pangahoy.
Kaya palit gasol mga labs.
<laughs> Kay way ipalit og gasol kay tingmingaw mga labs. Ah, daghang kahoy eh. Ang kahoy gisod sa tricab. Bahala gagmay kay lami ni ang gagmay naghalin. Daw kami daw <laughs> bana. Mao ni nangahoy nga. Ag mo tan-aw na mo ani nang labay mga labs mo li, li, li kay mao ni mangahoy.
Ito kaya mga labs nag-Jesus nila eh.
<laughs> Kusog ni mutiga oy, lami ni bahala gagmay eh.
Ito kaya.
Way way sundangay ni among pangahoy mga labs. Amo arang kamot puhunan ani. Way sundangay. Bahala ni og di kay dagko, kusog man ni mutiga. Mao ni kahoy nga auri mga labs kus.
Agwanta mga labs, kaya palit gasol mga labs.
Agwantag pangahoy kay way ipalit gasol ingani ang life. Ug wa tay kwarta, magkugi.
Purgay mga labs, purgay.
Ato asang ba kuanon ba basi-basihon sa ang atoang kinabuhi kung wa tay kwarta. Mangahoy sa ta kay Pangsib. Pangahoy gamit ang kamot.
Sa arthritis, mga labs.
<laughs> Gastritis sa kumpares mga loves, ala pangahoy. Mao ni life mga loves, adjuston ra ang kinabuhi og wa tay kwarta ah. Ngahoy ta oy kay kasave na ta. Kani ra atong tigason ani kadaghan ni. Patay na oy, mao man sa una nga buhi-buhi.